Hello! Hello!
Ayun.
Escolta! Asan yung escolta? Hindi kita.
Hello, ang cute ng horse! Sorry guys, pinasend ko.
Tignan mo, tignan mo! Nababaligtad.
Hala, kita tayo dyan.
Halikan mo na yung sahig. Sahig ba yun?
Cute!
Oh! Oo eh.
Yung profile ko sa Telegram, dito yun eh.
Ay!
Nakaupo. <laughs>
Sa recreate mo nga, recreate mo.
Ganito ako.
<laughs> Sino ka textmate mo? Kumusta you? <laughs> Pero ang iconic na salamin ng Escolta. Ah! Wait, picture. Sige, pasok ka na. <laughs> Ito yung nakikita ko sa gabi ng lagim.
Buti nga nag-stop yung elevator eh. Sana may umakyat muna para alam natin na okay pa.
Okay pa yan. Tingin, tingin. What are we gonna do?
It's a horse. Gaganon ako dyan. Ay.
Pwede ako, pero mamaya na.
Picture?
Oo.
Ayoko mamatay ka dito ah.
Sige.
Hey guys.
Siguro sa'yo mga almost two
one
Say
hundred.
hundred na.
hi naman.
Sa'yo?
Oh, two hundred.
Ah, baka sa iba kang dadaan.
one seventy-four.
Sorry po.
May ano, crystal. Bigatin, bigatin. Nagpapapansit na siya.
So, for the business. <laughs>
<laughs> Are you happy like the Buddha? Are you happy like the Buddha?
Yo. No, I'm sad.